Ito nga ang dahilan kung bakit kinuha ng LA Lakers si JJ Redick bilang ang kanilang next head coach. Well, basahin muna natin ang official report ng ESPN ayon kay Woj. JJ Redick has agreed on a 4-year contract to become the next coach of the Los Angeles Lakers. At agaran nga daw inaccept yan, mga idol. Pelinka offered the job this morning and Redick started working on a staff to surround himself with experience. Well, ever since nga na na-fire itong si Coach Darvin Ham ay itong si JJ Redick nang naging frontrunner. Umiksena nga lang kaunti ang college coach na si Dan Hurley, pero mga idol, sabi ni Shams Charania sa kanyang mga ibang report na ang talagang number one option ng LA Lakers simula pa lang mawala itong si Darvin Ham ay si JJ Redick na. And ngayong araw nga ay naging official na ang pagiging head coach ni JJ Redick ng team ng LA Lakers. And of course, mga idol, marami ngang magdududa sa kanya nang dahil wala talaga siyang experience pagdating nga sa pagko-coach sa high level at lalo na nga dito sa NBA. Pero ang alam natin ay former NBA player ito at regarded si JJ Redick, mga idol, sa NBA media bilang one of the great minds pagdating nga sa pagkaalam sa larong basketball. At mukhang yan nga ang nakita netong LA Lakers nila Rob Pelinka dito kay Redick, kaya naman pinili nga siya bilang next head coach. At ayon nga sa paliwanag dito ni Shams Charania, multiple sources with direct knowledge nga daw sa meeting ni JJ Redick with the Lakers ay dinescribe nga din na yon as impressive. Nang dahil nga daw itong si Redick ay nag-dive deep into his offensive and defensive philosophies. Kumbaga parang nagpakitang gilas nga itong si Redick sa meeting niya with the Lakers kung ano ang kanyang gawin sa opensa pagdating na rin sa depensa bilang head coach. Banggit pa nga rin dito na pinakita nga rin daw ni Redick ang kanyang passion and willingness to submit himself to the countless working hours for the modern head coach. And to put it simply, mga idol, ipinakita ni Redick na siya talaga namang student of the game, kagaya nila LeBron, nila Rondo, nila Kobe. Kanya nga rin daw nabanggit din sa interview niya with the Lakers ang kanyang mindset, kung saan hindi nga daw siya set and steady. Kumbaga ready siya mag-adapt kung ano ang nangyayari around the NBA. Kumbaga handa nga siyang baguhin kung ano ang dapat baguhin para sa ikabubuti ng team. At binanggit din ni JJ Redick dito ang kanyang plano sa Lakers kung siya'y magiging head coach, kung saan sabi niya focusing on elevating Anthony Davis' involvement pagdating siguro yan sa opensa at lalo na nga daw late in games. Na yan, mga idol, ang problema ng mga Lakers fans kay AD pati na rin sa kanilang head coach na si Darvin Ham for the past 2 years, kung saan parang nawawala na parang bula si AD sa opensa nila. Dagdag pa ni Redick na gusto niya nga rin daw na mawala ang ball handling duties ni LeBron James and utilizing him more off the ball nang dahil nga 40 na rin itong si LeBron James, 40 years old. At ang rason nga daw niyan ay para gawing fresh itong si LeBron James pagdating sa playoffs. So yan nga, mga idol, ang mga naganap sa interview ni JJ Redick with the Los Angeles Lakers at mukhang ang nagustuhan ng LA Lakers ito mga sinabi ni Redick, kaya naman hinire siya bilang kanilang next head coach.
Anyways mga idol, ano bang masasabi nyo dito? Anong inyong opinion? Komento nyo lamang yan sa ating comment section.